Ay, isang maulang gabi mga idol. Ayan. Uh, napakalakas ng ulan dito mga idol. Ayan. Pero kahit malakas ang ulan ay bumabiyahe pa rin tayo. Ayan, kababiyahe pala natin ngayon mga idol, mga katoda. Ayan, sa unang biyahe natin eh may naiwan pang idol na mga katoda na pan, yung binili ng ating pasahero. Ayan. Mamaya ibabalik natin ito mga katoda, mga idol, para kawawa naman yung naiwan. Dahil unang takbo pala natin mga idol, mga katoda, ay alam natin ang bahay ng pasahero. Ayan, dito po yan sa El Pueblo. Ayan, sa may Block eighteen po. Natandaan ko po yung bahay dahil isang takbo pala natin mga idol. Kaya ibabalik natin yan pag natakbo tayo dito papuntang El Pueblo, eh, eh dadalhin natin. Kawawa naman yung nakaiwan ng pasahero natin. Ayan o, mga idol. May laman po siya. Hindi po natin ito bubuksan mga idol. At uh, importante may balik natin ito kung ano man ang laman nito. Pero may nakakapa po kung bilog o itlog siguro ito mga katoda, mga idol. Ayan. Pero ito, kahit ano man ang laman ito mga idol, mga katoda, maliit man o malaki, ibabalik natin ito sa may-ari. Yan ang importante mga idol. Kahit ano man ang bagay na maiwan sa ating tricycle, ay kailangan natin maibalik sa may-ari. Yan. Importante maibalik natin ito. Mamaya mga idol, ibabalik natin ito sa uh, may-ari. Pag natakbo tayo na ulit papuntang El Pueblo. Dahil mahal po ang gasolina, eh hindi, huwag na po natin sadyain. Mamaya na lang natin pag nagawi tayo. Sigurado matatakbo naman tayo papuntang El Pueblo. Kaya ito. Nay, babalik natin sa sayo. Alam ko, babae po may-ari nito. Dahil yun lang po sakay po si nanay. Hindi ko lang po alam ang kanyang pangalan. Kaya mamaya ibabalik po natin ito sa uh, nakakaiwan ng pasahero. Hindi rin po natin napansin na may naiwan sa loob ng ating sidecar mga idol, mga katoda. Dahil tayo po ay balot na balot ng trapal. Kaya yan, hindi rin natin pansin pagpila po natin dito sa Bright Homes, eh napansin po natin mayroong nakaiwan sa gilid ng ating sidecar. Ayan, mamaya po ibabalik natin yan. Ganito na mga idol. Sa mamaya rin to, mamaya po ibabalik natin yan. Dadalhin po natin sa inyong bahay. Ayan, salamat po sa mga hindi pa po nakaka-follow sa akin at eh, paki-follow po para updated po ako sa inyong mga bagong video. And then paka-subscribe na rin po kung ito mga idol. Ayan. Dito lang mga idol. Salamat!